Kanina, narinig ko lang sila, hindi ako sinabihan, may pagkain pala.
Pag may pagkain, boy, matik yun.
Kaya nga eh, oo.
Dapat di kayo imbitahin para meron ka.
Oo, oo.
Kasi pag inimbita ka niyan, puta negative.
Swerte yan lang. Parang si Ate Len, tsambahan ka lang pag mabibigyan ka.
Grabe naman kayo sa akin. Ubus na yun kasi ang dami ngayon.
Oh, tignan mo, puta, marami pang dahilan, boy.
Kaya,
Ang ano mo, pati liver.
Tatlong beses mo ako ginagawa na sa may swimming nyo. Pre, punta ka rito. Sabi ko, sige, sabi ko, may deliver ako. Pagpunta ko, putang ina, pre, nandito na ako sa bahay. Wala na pala siya doon.
tong inang yun. Pangit yun.
Alam mo, kwentong pogi.
Ibang location daw yung lumalabas, pre.
Oo.
Conception daw.
Oo.
Conception.
Putang ina, likod lang namin yung resort eh.
Fuck you, lol. Tapos kahapon, gumaok. Pre, punta ako gumaok. Sige, punta ka rito, merienda tayo. Pagdating ko gumaok, pre, nasa ka na? Dito na ako sa Sabanon, tagal mo. <laughs>
Ang pangit daw, pangit, ang pangit tropa, no?
Pre, nagkataon lang yun, syempre, di ba?
Papagurin.
Okay na lang yan. Tapos yung burger ng mga gabi.
Oo.
Pre, may dala akong burger. O, saan na? Wala na, pre. Inubos na nila.
Tang inang yun. Dapat magtitira pa nga, kaya mo naman siguro awatin yun, nagpangako ka eh.
Gago. Gago ang puto.
Siyempre toxic yun, toxic yun.
Susunod, pre.
Di na ako, pag inimbita mo ako, matik na yun. Ano na yun, alam na natin yun agad.
Oo, abot na, abot na. Ayun lang mga babang.
Wala na tayong pag-uusapan.